Hi, hello guys. Hello everybody. Good morning. Today is Tuesday. Ah, Tuesday morning. Andito na talaga ako sa Pilipinas, guys. Of course, pangalawang araw ko na to dito sa Davao. Ah, sa bahay ng mama ko ako dumating. Tapos, ah, andito ako ngayon sa bahay ng kapatid ko. So, maliligo kami ng Maliligo na kami ng ilog. Tapos, manguha kami. Pupunta kami sa lupa ng papa ko. Tapos, mangunguha kami ng mga fruits doon. Adventure to, guys. Ito yung karugtong. Kasi kagabi pa lang kami pumunta dito. Ito yung karugtong ng videos ko kagabi. So, umalis kami ng bahay kagabi is nine P M Tapos, natulog kami dito. Ayun, ito. Ha, kain, kain, tulog, gala. Ayun. Guys, abangan nyo guys. Mag-a-adventure ako. Ito na ang buhay ko. Abangan nyo guys ang buhay kung paano ako dumiskarte dito sa Pilipinas. Ano ang gagawin ko dito sa Pilipinas para mabuhay sa bansang pinanggalingan. <laughs> O, di ba? <laughs> Ayun guys, bibili kami ng isda. Bibili kami ng isda kasi ano, mag mag-ihaw-ihaw kami doon sa ano, mag-ihaw-ihaw kami doon sa ilog. Tapos sumakay kami dito sa multicab. Mag-multicab kami papuntang ilog. <laughs> Ayun yung bunso ko. Ayun na nakam. Ayun guys.
Kanidat mga abaka.
Punta na papunta na kami sa ilog.
Ah, uh, maong ginabuhat og kwarta.
Ayan, mga abaka to guys. Oh. Ayan, mga abaka. Anahaw. Ayan, malapit na guys ang ilog guys.
Ayun, rinig na namin yung agos ng tubig.
Hmm. Narinig mo guys. Ayan, mega mega love shout out April. Guys. Ayan, ang daming puno na lansones, mga more than one hundred siguro. Puno na lansones dito sa papa ko. Ayan, maglakad na naman kami guys. Pupunta kami sa ilog. Dadalhin ko kayo sa ilog. Talagang ipapasyal ko kayo. Ayan, puro lansones yan guys. Kaso lang, wala na siyang ano, wala na siyang bunga. Kasi naubos na, yun na lang talagang natira. Nilagyan nila ng net kasi yung paniki nga, inubos ng paniki. Para lang talaga sa akin na ano, na darating ako, uh, hindi maano, hindi maubos. Kaya nilagyan nila ng net. So, ayun.
Ito lang. <laughs> Ipapasyal ko kayo sa sa lupang Pinoy. Ayan. Nagpaana ako guys kasi ayan mga abaka. Ayan ang ano dito, oh, abaka, niyog, at saka saging, mga fruits. Ano lang yung mga fruits, uh, pagkain-pagkain lang. Kasi hindi naman talaga na sila nag-aano na magbibinta ng fruits. So, malayo kasi sa bayan. Kung mang-harvest, tapos dadalhin sa bayan, tapos ano, yung mga rambutan, nahuhulog na lang. Wala nang rambutan ta, no? Ayan. Isa din ito sa ano, yung anuhan ng kopra. Ayan guys, kung alam nyo lang guys. Aray ko, nahihirapan ako kasi nagpaa ako guys. So, parang hindi pa ako sanay-sanay na magpaa. Kaso lang nagpapaa ako kasi ano, yung shoes ko nga nasira. Aking! Tapos may, may, ang bunso namin guys namatay dito noon. Ano? Ah, dito nilibing. Dito lang din sa lupa namin nilibing. Ah. Ah. Ayan. Hanggang dito. Ayan. May mga abaka pa rin si Papa. Ayan. Puro kami pawis guys. <laughs> Shy siya sa camera guys. Yung bunso ko, shy sa camera. Guys, puro pawis na guys. <laughs> Ayan, di ba ang ganda? Ang ganda dito guys. Pogs! <laughs> Tingnan mo yung ano, tingnan mo yung apo ko. O, di ba? <laughs> Sobrang kulit guys. Ayan, hanggang ngayon hindi pa yan nagpapahawak sa akin guys.
<laughs> Gustong-gusto niyang laruin yung basket. <laughs>
Dili ta kalandong.
Ang init, guys. Parang hindi ko kayanin. Ayan, pupunta kami doon sa... Wait, dadalhin ko kayo dito sa malalim. Anak, halika na anak. Punta na tayo sa malalim. Anak, Jake, halika na. Ayan, punta kami dito sa malalim, guys. Halika na, dali. Parehas kami dito. Parehas kami nitong bunso ko, guys. Ayan. Ayun, no. <laughs> Dahan-dahan ka, anak, ha? Ma-slide ka. Kaya ano, maraming nagtatanong sa akin, ba't, bakit daw ako mag-for good? Mag-for good ako, guys, kasi namimiss ko ang buhay na ganito. So, hindi ko talaga makakalimutan yung mga buhay na ganito. Maligo sa ilog, aakyat sa puno, magra-rides, rides. Ayan. Hindi yung naisip ko na trabaho. Pagising sa umaga, trabaho. Tapos pag uwi, kakain, tulog. Pagising, trabaho. Pag uwi sa bahay, tulog. Ganon. Wala na talagang ginagawa, guys. Paulit-ulit, paulit-ulit ng paulit-ulit. Kaya guys, ito na guys, ito na yung, ito na yung, uh, time ng pagpo for good na naramdaman ko na talagang for good na ako, na hindi ko na iniisip na, hala, mga ilang araw na lang, babalik na ako. Ayan, dito kami sa tuktok, guys. Oh. Ang ano. <laughs> Yan. Di ba, naglalaro ako para ako, para akong binalikan yung kabataan. Halika anak, hawak ka sa akin na. Ta! Wait lang ta, hawakan mo si Jik Jik ta. Hindi ako marunong. Kasi ano, babalik na kami sa ano namin guys, kasi mag-shampoo kami. Tang, dili ko makaano kay Baby Jake. <laughs> Halika, bilisan mo na. Aray ko, ang init na. Sobrang... Halika na, dali. Bilisan mo ba? Bilis. Bilis, hawak ka sa akin. Hawak, ha?
Na, maano daw niya ang grado?
Hawak ka sa akin. Aray ko. Naku, hawak, hawak kamay kami, guys. Wait lang, wait lang. Hala! Parang hindi ako makaano. Parang maaanod na ako. Ay. Hala, baka maanod si baby.
Sino baby?
<laughs> Ta, kukunin mo kami, ta. <laughs> Malaka.
Tao, tao, tao.
Ay, ay, ah, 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 ay, ay, ay. Ay, umayos kayo. Ala, ala. Ay. Ala, aray. Unahin mo muna si ano. Ala, ang lakas.
Bata ba? Wala makuha.
Ha? Sino? Aray ko, guys.
Kaya ba?
Ala.
Hoy! Hindi na, tara na.
Aray ko, aray ko, aray. Aray, aray, aray. Yan, guys, nasasaktan na ng paa niya, guys. Halika na, dali na, dahan-dahan lang. <laughs> Adventure pa more! Masarap! <laughs> Sige, dahan-dahan lang. Sa totoo lang, guys, masakit talaga ang paa. Sobrang sakit nga ng paa ko pag apak sa bato. Hawak ka kay mami. <laughs> Hawak ka kay mami.
Binibig.
Ako din, guys, nasasaktan din ako sa paa ko, guys. Promise. Masakit pa. Hindi kasi pwede ano. Anak, mahulog ka. <laughs> Kuya, kunin mo kapatid mo. Masakit na ang paa, anak.
Aray ko, anak. Parehas kami nung anak ko nasasaktan na ng paa. Aray ko. Kasi talagang masakit naman talaga sa paa ang mga bato. Aray. Ah. Aray ko, aray ko, anak. Aray ko, anak. Aray ko, anak.
Kaya pa to.
Sakit. Ang sakit ng, ng paa.
Huwag manghod kung kayo.
Oh. Kunin na ang shampoo, man shampoo na tayo. Hi guys, thank you so much guys.
Ito na ko mag-shampoo.
Ha? Saan?
Balay.
Sa bahay na mag-shampoo? Saan?
Sa tubig sa balay. Sa hose.
Ah, doon na tayo mag-shampoo? Sa bahay? Tara na! Uwi na kami guys. Sa bahay na lang kami mag-shampoo. Huh. Hi! Hi! <laughs>